Yes. Yes, Ivan. Yes, Ivan. Uh. Oh. Hey. Yes, Ivan. What's that? Hmm. You're Tom Nika? Hm? You're Tom Naiben? Hello. Say hi, say hi, say Ben. Hi. Hello. Hello. How you doing? Huh? Ah. Huh? Ah. Hindi paglaro na oh. Kala niyo po bang yan ay ano pa lang? Ilang months pa lang? ilang months, ilang days pa lang? Hey! Ay, 17 days pa lang ano bibi uh, <laughs> ano nagutom ka na eee, smile hindi sa camera hindi sa camera hindi sa camera dali artista ka na artista ka na oo oh, oh. oh, nakikipag usap na eh uh, eh uh.

này <coughs> nagutom na oh đâu pô nagutom na po. hello I'm back hello I'm back Ah. Ah. Hmm. Ano 'yun? Say hi, say hi. Hi, nagutom na po ako. Opo. <coughs> nagutom na po ako.

behave niya na. Uh. bye guys! Dede na po ang Saiben! Bye bye!